I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you want.
Magandang araw mga kapatid. Harvest muna tayo ng avocado. Ito ay medyo malalaki na at marami na rin bunga. Nagkakalaglagan na lang kasi kaya kailangan nating bawasan. Ayan po yung ating unang bunga ng aming avocado. Halos mahigit isang dangkal lang lalaki. Yan. Baba na yung mga iba. Kaya lang yung mga iba naman, karamihan nasa taas. Oh, kailangan ng mahabang panungkit. Sarap pa naman na itong avocado. Pwedeng gawin nating skin dish, shake, tapos lagyan natin ng gatas. Lalo na ngayong tag-init. Kasarap yan. Avocado. Ito na yung aming mga, yung iba na babali dahil mabagsak eh. Hindi kinakaya ng basket natin.